Alam mo ba? Si Aling Naija ay nagdodroga na daw natakulong.
Oh. Sabi ko yung lalaki, di ba niya? Napaka, ano ba, napaka, may kabit!
Oo nga, nabalita na yun. Oh!
<laughs> Okay mo.
Ang sakit ng tiyan ko. Tara, bumili tayo sa Kwekwekan. Tara.
Tara, tara. Ay, may kwek-kwekan na, oh.
Oo nga, tara doon.
Tara, tayo. Ay, ano, si Soy, oh, yung hindi pa ng utang.
Hoy, traidor!
Hoy! Hindi naman ito try doon. Hindi ba pwede ang utang? Kahit kapatid mo nga kami. Kumain ka ng utang mo, tagal-tagal na nun.
Di ba kayo makapaghintay?
Di ba kayo makapaghintay? Sabi ko, babayaran ko naman yun.
Wala ka pa sinasabi na napakasinungaling mo!
Aba! Dapat alam mo talaga ha, ikaw na anong utang dyan, ikaw pa matapang.
Tama.
No? Tapos ang maraming pang kwek-kwek dyan, oh. Tapos, arami-raming buli ng kwek-kwek, tapos wala kang pala pambayad ng utang. Bayaran mo muna yung bago ka bumili.
Aga na pala.
Oh my God! Tigil na po yan! Tigil! Ba't na po kayo nag-aaway? Ito kasi, ano ka tayo? Hindi mo ba ng utang? Kay tapang-tapang pa?
Oo nga! 1 year ago nang hindi nagbabayad ng utang!
Oo nga.
Palibasa rin kayo dinala ng kwek-kwek ang mura-mura kaya hindi makapagbayad agad ng utang!
Paulit-ulit ko na sinasabi, di ba? Babayad din naman ako.
Ang paulit-ulit na lagi mo talaga ganito?
Kaya pinapaulit ko yung sinasabi para matandaan mo. Kasi nililimutan mo yung sarili mong utang.
Oo nga!
Bahala nga kayo.
Ah! Nakita mo na!
Tulong!